Ano yan?
Hindi na.
Bakit?
Susumbong mo ako.
Bakit ba? Ba't ayaw mo ko pansinin? Ano yan? Ayoko. Ayoko, may gagawin ako. O, kaya mo na pala mag-isa eh. Yes, galing oh. Ano yun? Ay, galing ka pa. Kaya mo pala mag-isa eh. Ano, maglalaro ba tayo? Tara na, tara na. Tara na, ito na. <laughs> Ito na. Ito na, hawak ko na oh. Sige, <laughs> hawak ko na. Hawak ko na, tara na. <laughs> Hawak ko na, tara na oh. <laughs> Ano? Tara na? Tara na ba? Game, game, game na. Game na. No pala. Oh, di mo pala ako talunin. Ano yan? Bakit? Oh, bakit? Bakit? Sa'yo, sister.
Hindi na, hindi na.
Bakit?
Hindi na, hindi na.
Bakit nga?
Hindi na nga.
Ay, ito na. Ang gift ko na nga sa'yo eh.
Hindi nga, joke lang.
Anong joke lang? Oh, ito na oh.
Hindi na.
Yun na yan.
Joke na.
Bakit? Sister, ba tayo mo niyan, sister?
Hindi na. Hindi na, hindi na.
Kala ba sister ka na?
Hindi na, hindi na. Kahit kailan.
<laughs> Ano? Tsura mo.
Ay.
Ay. Ano gusto mo ba kasing gift?
Basta kahit ano lang.
Oh, kahit ano. Ito.
Ayoko.
Sabi mo kahit ano.
Basta ayoko.
Hanap ako. Sige, hanap pa tayo. Hindi ko alam yun. Oh, ito. Gift ko sa'yo, Sky.
Hindi na.
Bakit sabi mo kahit ano? Oh.
Hindi na nga.
Gift na nga eh. Oh.
Hindi na nga.
Ba't sabi mo kahit ano?
Hindi.
Gusto mo iba pa rin. Gusto mo pa iba. Sure ka? Kukunin mo na yung susunod. Sure na. We. Sure ka na? Okay. Ito kaya. Ito. Heart. Wala na. Ito, Sky. Feel ko gusto mo na to, te. Te, gusto mo na to, to. Feel ko.
Yan.
Gusto mo to. Pikit ka. Okay na, te. Ayan. Gusto mo yan, te?
Ito.
Oh. Ano din?
Ito.
Ayan, te. Heart. Oh, pink pa yan. Ang ganda yan.
Ayoko na ito.
Ayaw mo din, te? Bakit, te?
Ito. Ayoko na hirap.
Hmm.
Hirap yan.
Ano?
Ayoko nun.
Bakit? Ba't ayaw mo yung mga gift ko sa'yo, te?
Ayoko yun.
Sabi mo kahit ano, te. Ano gusto mo?
Ayoko yun.
Pang boy, pang girl?
Umboy!
Eh, girl kaya! <laughs>
Ayoko nga. Susuntukin kita eh.
Ah, sige. Isip pa ako iba gusto mo. Kiss mo muna ako.
Oh, sige.
Ang bait. Badminton na lang kaya. Badminton kaya kayo ni Ate Chico. Hmm. Hmm.
May gusto ko rin.
Ay.
<laughs>
Ayaw ba yung gift ko? Ayaw.
Ayoko!
Bakit? Yes. Ano, ano yan?
<laughs> Oh, tuto namin.
Yes! O sige, ayaw mo naman tanggapin regalo ko, te. Ako na lang bigyan mo kaya.
Sige.
Sige, ano yung bibigyan mo sa akin?
Eh, di, umupo ka dito, te.
Upo ako, te. Sige, te.
Oo nga, te.
Sorry, te.
Ah!
Ay, ganda niya. Ako na lang bigyan ng gift, te.
<laughs>
Sige, and thank you to dito.
Ikaw din gusto mo.
Ay, yes!
Oo, sige. Yes.
Yes!
Kayo
Yes!
Sige, sige.
dalawa.
Go.
Pikit kayo.
Okay.
Kailangan nakaano, kailangan makaano tayo dito. Mang, maging, maging ten.
Oh, maghintay.
Mm-mm. ten na regalo to.
Ay, ito na regalo.
Pikit kayo!
Okay, te. Te, go na ba?
Wala pa kasi.
Ang tagal naman, te.
Ito kumahanap pa ng tao eh.
Te, kala ko ba gift mo? Kala ko matagal mo nang binili.
Ito na, te.
Asan na ba, te?
Te, bilis oh.
Bilis, te.
Te, ito na eh.
Te.
Te. Nine. Ay. Okay na, te?
Ah, sige. Ito sa'yo.
Eh, akin to, te, eh. Bibigay-bigay ko sa'yo, te, eh.
Ay, mali.
Te, sa kanya lang.
<laughs>
<laughs> Te, dali na. Iba naman.
Yung, yung video mo, ano yung video mo, te? Mm.
Sorry ka?
Hmm, hindi.
Ako lang, sige.
Ikaw na lang. Ay, oh, sample lang yun.
Ang ganda na pala yung kamay.
Te, nga ito.
Mm.
Nagpapabideo pa sa Sky eh.
Ang ganda. Ante, ano na ba, te?
Sige.
Te, ano ba yan, te?
Ganito mo.
Mm.
Yan, ganyan mo kamay mo. Diba?
Ang laki naman nito, te.
Buksan mo.
Te! Bigay ito sa akin ni Ninang Elma mo, eh. Hindi naman sa'yo ito galing, te, eh.
Diba? Oh, wait.
Grabe ka.
Eh, ano pa yan, ah?
Ano yan?
Naiilan pa yan.
Ay, taray. Eh, ba't ano to, te? Ano to, te?
Ay, ako dyan.
Oh, ba't <laughs> wala ka, te?
Hindi ko nga din alam.
Hindi niya din.
Te, tingnan mo muna saglit yung ilalim.
Yung ilalim. Ay, meron.
Hindi yan!
Ay, yung ilalim po. Ito. Oh, ako yan. Oh, mukha ko yan.
Ay, yung ano.
Hmm, mali-mali ka.
Dito. Stop. Stop.
Ala na, yun na yun. Akin yan eh. Mas alam ko pa eh. Mo ko, te.
Ako namang git mo. Sige.
Ay, pa kanina pa ako sa'yo nagigip.
Sige na, te.
Ah, sige, te.
Ayoko na nga sa'yo. Sige na nga. Ayoko na nga.
Eto na nga. Ayaw mo naman to.
Ayoko nga niya.
<laughs> Ayaw niya to, te.
Ayoko nga yan.
Eh, ba't ayaw mo to, te?
Basta ayoko.
Pang araw-araw mo.
Oo nga, di ba girl ka?
Oo nga.
Para ano, may blush on din ako dyan.
<laughs> Ganda mo dito, nak.
Ano gusto mo? Reddish or pinkish? <laughs>
Pinkish. <laughs> Eh, iyak na siya.
Tatawa, oh. Ayan.
Ta.
Ang galit, taray playing.
Eh, kiss kita.
Ah. Bakit, te? Eh, bakit nga muna, te?
Kiss! Kiss!
Bakit, te? May kailangan ka, te, no?
Kiss!
Oh, sige, kiss. Te, ano ba, te? Ano yun, te? Ba't siya kinis mo, te?
Favorite niya talaga ako, te.
Ang ganda mo, te, na.
Ikaw talaga walang may favorite sa'yo.
Oo, te!
<laughs>
Sige, te, wag na tayo mag-badminton, te. Kahit kailan, te, wag na tayo mag-badminton, te.
Ako ang favorite.
Wag na tayo mag-badminton, te, ha?
Ako na lang.
Mini, mini, mini kayong dalawa.
Ah, sige.
Mini, mini. Ay.
Guys.
<laughs> Mini, mini, mini mo. Pwet na kabayo. <laughs>
Sige.
Ito, ito na totoo.
Oh, ano nga?
Mini, mini, mini mo. Pwet ng kabayo. Siya pipiliin ko.
Mm-hmm. Yun. Ako!
Ah!
Okay, favorite mo, te.
Ah, kiss na siya.
<laughs>
Kiss mo, te.
Kiss na.
Kiss na, te. Yes!
Ah!
Yes!
Kung sino yung kikis mo sa amin ni Ate Jico?
Ay, ikaw na!
Ikaw na lang, te!
Ikaw na lang!
Ikaw na, te!
Ikaw na lang!
Oo, te! Lason to, te! Lason siya, te!
Hindi!
Wow! Ikaw pa nandidiri, ah!
Yes! Lason, te! Lason!
<laughs> Hindi ka na ta!
Ante?
Dali na, te!
Saan ba?
Ikaw na!
Ako mamimili naman.
Oh, Ate Jico, dali na.
Ah, go.
Mini, mini, mini mo. Ikaw na lang!
<laughs>
Ikaw na nga.
Ulit!
Wala, ikaw
Ikaw na nga.
Ulit, te!
nga!
Ay, ano ba yan nasa katawan mo?
Ulit! Ulit!
Ano yan? Acting lang yan.
<laughs> Dali na, te! Ulit na! Ayaw mo ulit, ah!
Sige, te.
Oh, ayaw pa niyang umuwi!
Oh, yeah!
Ulit!
Ate, lason niya si Ate Chico, lason.
Ah, o sino? Sino pipiliin niya? Feeling ko ikaw.
Mini, mini, mini mo. Sino ang kamukha ng kabayo? Si Sky! Yeah.
Ay, ikaw!
Kamukha kang kabayo kasi eh.
Ayoko na nga sa'yo.
Ay.
Ay, sorry. <laughs> Ganda. Ang jogging, ganda niya. Ganda na. Ganda! Ay, ay, nag-cry na siya. Okay, te. Cry ka lang dyan. Bye-bye, te.
Cry well.
Cry well.
Where's na kabayo? Tae mo?
Eh, wala.
Ay!
Wala.